Ito yung ano,
Ay mga buddy, si boss oh.
ito yung kauna-unahang vlogger na nakatulong sa akin. Kaya hindi ako magsasawang pasalamatan tong tao na to eh. At saka saluduhan. Boss! Salute! Boss Japer.
Nanonood siya kay Boss Jap.
Mm.
Payat pa siya noon, no?
Naka-live.
Ito yung kauna-unahang vlogger na nagbukas ng aking kamalayan sa larangan ng sa mundo ng ano, YouTube. Batiin natin, batiin natin.
Yan, yan.
Idol, miss you. Love you, bye.
Laging nanonood pa rin yan mga buddy, si Boss ka business, kala niya lang.
Oo naman.
Nakasubaybay yan sa soweird.
Oo. Hindi kasi ano to eh, Japer Sniper is Japer Sniper ano.
Yung naka-live siya.
Siyempre marami tayong pinagkakautangan ng loob pagdating sa naging paglalakbay natin sa mundo ng YouTube. Siyempre andyan sila Kuya Bal, Kalingap Rab, no? Lahat Edna. Siyempre Tekram, no? Maki Moto, no? Pero ang kauna-unahan talaga, ito si Japer Sniper. Panahon kasi ng pandemic, doon siya gumanon yung kanyang channel dahil doon sa pagtulong niya sa Bukana.
Channel.
Doon yun eh. Doon nabuksan ng aking kamalayan din na hindi ka lang pala basta magkakaroon ng income sa YouTube, kundi makakatulong ka pa. Pwede mong gamitin na makatulong ka sa pamamagitan din ng ibang mga viewers na may kakayahang tumulong, mga kababayan natin sa abroad. Kasi ganun nangyari sa kanya eh. May mga nagpapadala sa kanya noon na Idol, ikaw na bahala. Kasi pinapakita niya kung ano yung kalagayan ng Bukana noon. Noong panahon ng pandemic. Pinapakita niya, so yung mga naiba-vlog niya roon, mayroong tawag nito, mga viewers na nakakapansin sa sitwasyon, tapos nagpapadala sa kanya. Tandang-tanda ko yun eh, si Romcel TV. Ang kapal ng sponsor, mga nakasobre yun.
Oh.
Ang kapal nun. Kasi hindi niya na maasikaso eh, yung mga nagpapadala. Napakarami nun, grabe yun, na nakakakilabot yung mga sponsor nito nung araw. Tapos si Romcel, parang siya yung pinagkatiwala na, ay, yun na, siya, naka-vlog ba ito, boss? Shout out kay Romcel TV.
Yun.
Yan, kasabayan din natin yan. Halos kasabayan, ano, na yun, parang pinagkatiwalaan siya ni Idol Japer na yung ibang sponsor asikasuhin.
Dinala ni <laughs> Romsel ang kapal na sobre, ano, puro sponsor. Tapos ang kagandahan nun, lahat yung detalyado, may mga nakasulat doon kung para kanino.
Sino nagbigay.
Oo. O sino nagbigay, magkano amount, yan. Kaya siya, hindi siya nalilito. Kapag halimbawa meron siyang ano, parang ganun ginagawa ni Mrs. Ka-Business, di ba? Nakalista lahat. O, ultimo singkunduling.
Detalyado lahat.
Papalipad kayo? Meron daw, sabi ni ate.
So yun mga buddy, nanonood si Boss Ka-Business kay Boss Jack.
<laughs> Si Wasalak, oh.
Eh.
Puti ka Wasalak, ha? Shout out sa'yo, Wasalak. Nangyari? Ha, Wasalak? Parang ano, tuloy pa ba yung channel niya?
Tuloy pa rin. Tuloy pa rin.
Pero umano, no?
Abo, ano siya.
Medyo nag-slow down.
Nag-slow down.
Parang doon yata sa nagsimula yan eh. Kung di ako nagkakamali yung nagkaroon ng ano. Sorry Idol Wasalak ha. Yung parang may isa pang vlogger na nagkakaroon sila lagi ng confrontation.
Parang nag, ano sila, babangayan.
Oo. Excuse lang po ah. Kaya ayun, isa sa ano yan eh, lesson learned, kahit na anong mangyari hangga't maaari, iwasan yung gano'n na magkaroon ka ng kaalitan na lalo pat ano, kapwa mo vlogger, YouTuber.
Bangayan na vlogger. Nasa siya sa ano? Sa kubo?
Hindi ko ano.
Nasa Balete yata.
Nagme-merienda-merienda eh. Isa pa, isa pa. Hindi nabasa yung ating comment.
Yan.
Boss, idol. Miss you. Miss you na, bye. Miss you na, bye. Baka sakali mabasa. Mapansin tayo ba? Mas shoutout man lang.
<laughs> Papa-shoutout kami.
Shoutout naman, boss.
<laughs> Uy, nawala. Ay, kita yan, kita. Napaka-normal, no? Napaka-simple, oh.
Oo. Siya yung kauna-unahang ano, YouTuber na nagpakita sa akin ng sahod niya.
Ah.
At sobrang nashock ako ron.
<laughs> Nagulat.
Grabe, sabi ko, totoo ba ito?
Grabe.
So yun ano, sa mga bago mga YouTuber, mga vlogger dyan, sipag lang talaga, tiyaga, tapos sa dedikasyon. At ang importante kasi yung masaya ka sa ginagawa mo, mawawala kasi lahat ng pagod eh. Pagka nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo, masaya ka. At pasasaan ba yan kundi magkakaroon din ng magandang resulta. Huwag ka lang magmamadali.
Basta tuloy-tuloy lang.
Huwag ka lang magmamadali. At saka sabi nga, walang umaayaw na nagwawagi.
Tama.
Yan sila kasi.
Isang ano to si Idol Japer, isang inspirasyon yan ng napakaraming YouTuber, vlogger, napakaraming natulungan itong tao na to.
Ang dami.
Napakarami, grabe. Isa na po ako doon, isa na po ako doon.
Ako din po.
Ang bilis, oh.
Natulungan din po ako ni Boss Jeff.
Ang bilis ng pain din.
Si Kuya Michael.
Maaari pang nilang gawin yun.
Si Michael ba yan?
Ah, nasa Bukana sila.
Yan si Kuya Michael, yan yung ano, bangkero namin nung nagpunta kami sa Fortune Island.
Ah.
Yung sa vlog na nakikita mo yung kanta na ano, Heart of Gold,
Wala pa na kain na, hindi pa ako
Oo. Ah, yun.
na yung nasa bangka kami ni Mrs. Ka-Business na si Papa Din. Siya yung nasa bandang likuran na bangkero namin.
Sakto lang.
Shout out kay Kuya Michael. Ayan o. At salamat, salamat din ng marami. Nakakamiss na rin ano, no?
Lagyan mo na ano kaya?
Pasyalan kaya natin, boss.
Gulatin kaya natin to.
Pwede na. <laughs>
Hindi kaya murahin tayo.
Ay.
Baka mamura tayo pagka nagulat. Hindi, ano naman po yun na tawag nito, hindi naman ibig sabihin nagmura na galit o ano.
Styrofoam.
Oo, oo.
Hindi naman po. Kumbaga,
Matulad nung nakaraan na
sabi niya nga ano na expression lang.
Umarya ng kusa.
Pag nabigla. Panay dagat siya ngayon eh.
Yan na, tumitingin. Boss, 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 boss.
Ah, nagbabasa na. Nagbabasa na.
Boss Idol. Miss you.
Kita yan.
Miss you na, bye. Pa. Shout out naman.
Shout out. Kami.
Bye.
Ayun ah. Akala nyo, di na namin pinapanood si Boss Jeff ah.
Hi, Erwin Zara.
Yan na, yan na, yan na.
Idol Channel, shout out naman. Kako solid supporter from Balayan, Batangas. Uy, inaabangan namin kailan nyo lalaot yung malaking bangka.
Yan na, yan na, yan na.
Sana matapos na, ingat palagi kayo sa paglaot.
Ay.
Salamat, Erwin Zara. Ano, hindi pa namin nagawa na yung yung sa unahan naman.
Ang dami pa rin mga ano, mga kasoweird na ano sa akin ngayon, no? Hanggang ngayon sumusuporta.
Pero hindi pa tapos.
Oh, kilala.
Maraming salamat po sa mga kasoweird natin na hanggang ngayon ay nandito pa rin.
Lalaot muna kami.
Thank you so much talaga. Hanggang dulo tayo, mga kabisnes.
Uy!
Ayun na!
Nandito si Kabisnes!
Ayun ah.
Ayun!
Yee!
Yan na, yan na.
Ah, salamat, napansin din.
Oy, boss! Shout out kay Kabisnes!
<laughs> Yun! Shout out kami!
Yan! Congrats, congrats. Ano yun? Pang ilan si Kabisnes sa ano? Sa charity vlogger sa...
Ay naku, huwag mo na nga yung charity, charity boss.
<laughs> Ayun.
Huwag na yan.
Congrats sa channel mo, boss.
Tutulong na lang tayo ng tutulong.
<laughs> Wag na.
Wala na yung charity, charity. Charity vlogger. Eh, huwag na.
Tsaka kay shout out kay Papa Dins.
Ayun.
Ang Papa Dins na bati.
Sa ano, sa team Kagwang.
Boss,
Oh, kilala. Team Kagwangs.
dito si Buddy.
Walang iya. Ano yan? 500 na, no?
450 yung huling nakita ko yung anong subscribers. Pero lakas niyan. Mga charity vlogger yan sa business.
Binabati ka. Love you daw.
Si ano din, si Kuya Noli. Si Kuya Noli, bumulusok din ang channel ngayon.
Yan na. Yan na. Grabe, papakulay.
Paano ba magpakulay? Asan si Junjun? Magpaturo nga tayo. Pakulay tayo
Anak na.
Ay, shout out kay Kendred TV.
para mapansin tayo kagad. Chat.
Si Kendred, ano ba sa ano? Sa Team Kalingap?
Team Kalingap yun, no, Kindred.
Kilala niya.
Shout out Kindred.
Okay, shoutout po.
Idol, Idol Kindred.
Team Kalingap.
Team Kalingap yan.
Ba't ba ganun yun?
<laughs> Nag-iba na naman yung mood niya.
Ganyan talaga siya. Sa personal, ganyan po talaga siya.
Ibang pasaway tapos magkasakit.
Dito ko sa kanya natutunan na eh, na ano, kung ano ka,
Ano ba nangyari?
Yun ka.
yun ka, para hindi ka na mamroblema.
Mm.
Kung ano yung personalidad mo, yun na yun. Huwag na yung mag-isip-isip ka pa na tawag ba nito, yung parang
Ulo na ng ulo. Kailan?
a-acting ka na kung sino ka.
Nalaglag yun.
Oo.
Hindi. Tama eh. Hindi ka na mamroblema pa.
Wala siyang iilagan.
Baka sa init yun.
Saan yun?
Sa init yun dito.
Boss, Idol,
Ah.
<laughs>
Tama yung sobra dito.
andito si Thinking Buddy. Buddy.
Tingnan mo ang kapatid mo doon. Kung
Suntukan daw kayo. <laughs> Suntukan daw kayo. <laughs>
baka kailangan na ano. Ah, nandiyan ba sa Terea?
Nagpapabati sa'yo. Miss you.
Yes, you.
Miss you daw.
Ay, tulog! Huwag pagtulog, huwag na.
Love you daw. Yan.
Ah, yan na. Boss, basa boss.
Baka sa init yun.
Hmm.
Binuhat ba naman yung cooler nung nakaraan pagkabigat nun?
Ah, may nahimatay din?
Oo.
Tandang-tanda ako noon eh, nung, kasi di ba, sila Maki Moto, naging kaibigan ko rin,
Ano?
Hmm.
tropang bukid. Tapos nagkaroon ng request yung mga viewers na ka-business, ano kaya kung ano, pagtagpuin mo yung tropang bukid at saka yung tropang dagat.
Pero yung cooler nyo kahapon, binuhat niya ng mag-isa.
Yung tropang dagat, sila Idol Japer.
Ah.
Sinikap ko na magkaroon ng katuparan. Sobrang hirap, grabe yung ano ko doon.
Oo, kasi malalaki. Mag-uumpisa ka pa lang nun, di ba?
Oo, at saka ang nakakatuwa lang, kahit na bagito akong vlogger noon, nakikinig sila sa akin.
Galing.
Kumbaga pinakikinggan ako nila in a sense na Eh, sino ba naman ako?
Nasaan siya? Ano siya?
<laughs> Baguhan.
Di ba? Oo.
Wala pang ano. Wala pang followers, kumbaga.
Oo.
Gamot.
Tapos ayun, nagtagpo yun eh. May vlog akong ganun mga ka-business. Nagtagpo ko sila. Kaya lang, ang naging problema naman, ewan ko ba, yung mga viewers, nagkaroon ng pagtatalo-talo doon sa comment section. Mga solid ng Maki Moto, mga kabady, tapos mga solid Japer Sniper Sword.
Mm. So weird.
Ako ngayon ang ano, ako ang naipit, pambihirang
<laughs> Ikaw naipit.
Nung nakaraan naman, akala ko kung ano nangyari, gano'n ang gano'n.
buhay.
Yung pala, lasing.
Ang dami rin nagko-comment oh.
Bawal magpasaway kung hindi kayo, kung mahina ang mga katawan ninyo, bawal yun.
Eh, tadtarin ko to, tadtarin kita. Ikaw ha, ayaw mo ko.
Para, yung mga pasaway, para lang yun sa mga hindi basta-basta nagkakasakit.
Boss, idol, pabati po. Andito si THINKING.
Kung titira mo, pagkalakas naman. Eh, sa puyat yan.
Alam niya naman, di ba?
Hmm.
Nagpaalam ka sa kanya?
Yes, oo.
Ay, nagpaalam ka naman pala.
Paalam tayo dyan kay boss.
Tama yun. THINKING BUDDY. Love you daw.
Oy, boy, Tirador, shout out!
Miss you daw po, idol. Tapos,
Copy.
yan.
<laughs>
Asan na yun?
Nangyari?
Yung copy.
Ah, para tadtarin na tayo.
Oh, tayo na.
Baka sakali lang mapansin tayo, di ba?
<laughs>
Baka naman sa init lang yun.
Hindi ka pa niya nabanggit, ano?
Hindi pa.
Oh, yan. Baka kailangan bilang ng gamot yun.
Ang dami oh.
Papahingayin lang yun. Kalakas mo naman ganun yung batang yun.
Ito yung isang patunay mga buddy na hindi porket malaki na yung channel, kagaya ni Boss Ka-Business na hindi na pinapansin o pinapanood yung mga unang
Kuya, di naman naglalaro ng ano.
Yung mga pinanggalingan, ay, hindi po.
pinanggalingan. Oo. Yun po yung
Hindi ko papayagan sa sarili ko po yung gano'n, yung parang magtataas ka ng sakong doon sa mga taong nakatulong sa'yo. Kahit na ba sabihin, halimbawa, dumating yung pagkakataon na medyo mas mataas na yung bilang ng iyong mga subscribers, no way.
mataas na.
No. Sa akin, ano, mananatiling ano, sila pa rin ang ano, sila pa rin ang,
Sabi, sila pa rin ang pinagmulan.
oo, sila pa rin ang aking ano, idol.
Boss, idol mabati po. Andito si THINKING BUDDY. Love you daw, miss you daw po. Uy!
Yan na, yan na.
Ka-business!
Po.
Boss, pwede ko ba sabihin? Okay lang.
Opo.
Oo, pwede.
Opo.
Tara, paalam muna tayo.
Opo.
Opo.
Paalam daw siya.
<laughs>
Go ahead. Go ahead.
Okay lang. Ah, baka nasama na sa vlog.
Oh, go ahead. Yan.
Kaya kapag nakita niyo nagsigarilyo, patay ka sa akin.
Go ahead, boss.
Bawal ka na pumasok dito.
Okay lang po.
Ay, yun oh!
Yun.
Yun, si THINKING BUDDY po. Kilala niyo naman si THINKING BUDDY, no? Si THINKING BUDDY po ang editor ni Ka-Business ngayon. Yan. Congrats kay THINKING BUDDY. Yun! Galingan mo, galingan!
<laughs>
Salamat din kay Ka-Business sa lahat ng mga ano tinulungan niya sa kanyang channel. At saka kay Papa Dins. Yan. Yan.
Tsaka paparamihin ko yung ano.
Sabihin niyo. Lakas mo yan. Sinabi ko na kasi huwag kayong manigarilyo at masama yan sa katawan.
Ayan o, sa mga...
Tigas ng mga ulo niyo.
Mhm.
Totoo po yun, hindi naninigarilyo ito.
Oo.
Hindi po naninigarilyo siya.
Ayun.
Pero nung unang-unang pagkikita <laughs> namin, andun sa vlog yun eh. Na dati po kasi naninigarilyo rin ako. Tapos
Alright.
mahirap din, nahirapan din akong tanggalin, pero
Si mga bata-bata pa eh.
Tanggalin.
natanggal din naman paunti-unti.
Agad-agad, oo.
Oo.
Yung mga bata, pasaway.
Yung time na yun, siguro siya, yun din yung panahon na parang gusto niya na rin alisin.
Tanggalin.
Tapos eh, natanong ko, Idol, nag-yosi ka ba?
Yung bang pasaway ka na bata tapos ang bilis mong magkasakit.
Sabi kong ganun. Sabi niya, ba't meron ka?
Naiinis ako sa ganun.
O tara, yosi tayo.
<laughs>
Nandun sa vlog, pambihira buhay. Mga bagito kasi ako eh.
Oo.
Eh siya naman walang pakialam sa ganun eh. All throughout din yan eh.
Masakit lang ang ulo kasi kanina, si Tarsika kahapon muntik na isugod sa ospital eh dahil sakit ng ulo. Kailangan inom na inom ng tubig.
Sobrang init. Init nga.
Sa mainit ngayon. Tsaka yung ano nga, yung ML nga, yung ML.
Biro mo nasa dagat sila.
Oo.
Mababad ka sa panood mo yung mga games sa cellphone.
Tsaka yun sasabihin ko nga po pala na mga buddy, mga kabady.
Maaga. Delikado ang mata mo doon.
Ano,
Oy, Sherlock! Shout out!
isa yun sa aking plano na pagdating ng araw ay maparami din natin yung mga nagsisimula na mga aspiring vloggers na maging marami din yung ating mga matutulungan na maging successful din, no?
Kaya ako, pinaano ko, sinisikap ko talaga hindi magkasakit. Kasi pasaway tayo eh. Bihira buhay. Bihira talaga ako magkasakit, pero pagka tinamaan naman ako, pagkatagal naman gumaling.
Ma-monetize sila, ganyan.
Ang ganda nun.
Dehydrated yun, dol. Sasakit talaga ulo pag dehydrated. Siguro nga kasi hindi umiinom ng
Tumaba, ano?
Hmm.
maraming tubig. Tapos ang init kanina.
Lumobo. Pero umitim. Umitim ka na naman, boss.
<laughs>
Natulog.
Pero ang sabi niya, tandang-tanda ko yan, sabi niya sa akin, pag maitim ako, ibig sabihin marami akong pera.
Hindi ko naman masyadong pinapabigat yun eh. Pagka ano, lakad.
Sabi niya, <laughs> yan yung motto niyan.
Oo. Ay, maraming pera tong tao na to. Grabe yan.
<laughs> Oo, maraming pera yan.
Maraming pera to. Hindi mo pwedeng anuhin to pagdating sa ano.
<laughs> Sa pera-pera.
Oo.
<laughs>
Maraming pera to. Tsaka marami na rin siyang na-invest eh.
Oh, binigyan ko ng pera yun eh.
Mga lupa, property, sa probinsya, dito.
Oo, lupa.
Oy, shout out kay THINKING BUDDY ah.
Ayan.
Congrats, congrats. Ano kaya galingan mo dyan, galingan.
Salamat, salamat,
Hi, hello, watching from Oslo, Norway.
salamat daw, boss idol ng marami.
Maganda ang buhok mo, mustard, made in Norway yan. Oh, mustard nga, you know. Paano ba ito? Mustard o mustard?
Oo nga no!
<clears throat> Namiss ko na ito eh.
Te!
Pasyalan kaya natin ito minsan.
Alam ko na kung bakit na sumakit ang ulo ni Hinge.
Gulatin natin, gulatin, gulatin.
Hindi siya hiyang sa school.
May matutuluyan naman tayo doon. Oh, shout out kay Chong Luis, yung mga kubo natin dyan.
Huwag mo nang pag-aralin. Sama ko na sa laot yan.
Ah, pinarerentahan?
Oh, may kubo doon, dalawa.
Oh?
Baka sumakit yung ulo yan. Hindi niya na alam kung paano.
Magkano renta?
Kakausapin ko na lang para ano, kung anong desisyon mo, gulatin natin para ma-ready nila.
Oh, hindi, ano, siyempre hanap buhay nila yun eh.
Mm.
Mag-ano tayo?
Hindi, para at least din, ano, ma-set, baka may nagre-rent. Pupunta lang doon, oh.
Oh, yung schedule.
Schedule, oh.
Oo, tama, tama.
Shout out Chong Luis.
Ano po yan? Plano pa lang po, ano?
Mm.
Baka mamaya ay singilin tayo ng ating mga viewers. Ba't di kayo natuloy, ganito, ganon.
<laughs> Oo.
Plano pa lang po. At saka, gusto ko rin kasi magpa-abiso rin muna kay Idol Japer.
Oo, isa rin yun.
Kasi,
Tsaka baka nasa laot siya o kaya hindi rin natin maabutan.
oo. Mas maganda kasi may abiso para, di ba? Kasi mahirap yung ano, yung, oo nga, sobrang nakaka-excite yung gano'n na gugulatin mo, hindi niya alam.
Nakakamiss din.
Sobrang nakaka-excite yung gano'ng mga tagpo. Kanya lang kasi, hindi kasi natin alam yung sitwasyon sa bawat pagkakataon eh.
Oo.
Malay mo, ma-wrong number tayo eh.
Timing tayo. <laughs> Baka yung mga naka-ano, maka ano ba, makasira ng schedule.
Hindi kaya baka mamaya may bisita siya na galing ibang bansa na ano, subscriber.
Iba.
Eh syempre, maagaw atensyon tayo ron, nakakahiya. Eh, magkano? Plano pa lang po, mga buddy.
Oo.
Plano pa lang. At hopefully, sana. Sana nga.
Pero hindi po yung nawawala sa bucket list.
Oh, of course naman.
Nandun yan.
Oo. Yun nga, ano, gusto ko na rin samantalahin itong pagkakataon kasi marami pa rin tayo ngayon hanggang ngayon ay ano, mga solid kabady, no? Mga solid kabady natin. And Boss Japer, excuse muna, ano, balikan ko mamaya yung live ni Boss Japer. Marami pa rin tayo hanggang ngayon na sumuporta sa atin ng mga solid kabady, mga nanggaling kay Idol Maki Moto, no?
Akimoto.
Ayun, may mga nagtatanong pa rin bakit hindi na ako pumapasyal or ano pa man, wala nang parang bonding na kagaya nung dati. Ayun, napaumanhin po mga kabady at hindi naman lingid sa ating kaalaman kung ano yung nangyari doon sa Tropang Bukid. Kaya syempre ako, Hindi naman sa dumidistansya, kumbaga nagbibigay lang din po ako ng respeto dahil sa pagkahalimbawa pumasyal ako kay Black Shadow, tapos sa nagka-paksyon-paksyon kasi boss eh.
Mm. Nag
Yun ang nakakalungkot eh, nagka-paksyon-paksyon sila. Halimbawa pumunta ako kay Black Shadow, merong ibang mga tropa na hindi, ngayon ha, hindi na ka-vibes o ka-close ni Black Shadow. So magkakaroon ng ano, <clears throat> tawag ba nito, question sa iba. At ganun din naman kung halimbawa kay Kabady ako pumasyal, bumisita, magsiselos din naman yung mga ano.
Sa kabila.
So okay na sa akin yung through messenger, no? Nagkakausap kami kahit papaano, nagkakakumustahan. Pero sa puso ko, masakit sa akin siyempre yung nangyari at <sighs> pambihirang buhay. Hindi kasi malapit sa akin yung mga tao na yan. Ano yan, pinagkakautangan ko rin ng loob. At hindi ko rin kasi sukat akalain bakit nagkaganon. At hoping pa rin ako na sana isang araw ay bumalik yung dati kahit na may kanya-kanya na silang mga YouTube channel.
Bumalik.
Pero yung pagkakaibigan sana ay yes, oo.
Kasi
Yun lang naman sa akin. Yes. Kaya lang siyempre, sino ba naman ako?
oo.
At hindi kasi ako yung nasa sitwasyon nila. Mahirap eh magsalita ng magsalita na hindi tayo yung nasa sitwasyon nila. Hindi natin alam talaga yung punot dulo, hindi natin alam yung istorya, hindi natin alam kung ano yung kanilang damdamin, no? So yun na sa akin, respeto na lang, no?
Respect.
Mga sir, boss, yan, saludo pa rin ako sa inyo at wag lang sana dumating ang isang pagkakataon na pasukan ng talangka yung aking utak at makaisip ako ng isang content na para sila ay buuhin.
<chuckles> Yun, napakaganda. Napakaganda na.
Kasi once na inudyok sa akin yon, i-go ko yon.
Mm.
Ibig sabihin, pagka halimbawang nagkaroon ako ng sapat na dahilan, nakumbinsi ko yung aking sarili at maging syempre yung aking mga kasama, la Mrs. Ka-Business, yung buong team, ay sabi ko nga, anumang bagay na gagawin ko, kinakailangan tinitiyak kong gusto ko talaga, masaya ako.
Masaya ka.
Yan, malay mo.
Hindi natin masabi.
Hindi natin masabi.
<laughs>
Eh kung nung araw nga, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, tropang bukid, tapos sa mga ka-soweird, pang!
Oo, Bukana Vloggers, oo. Kapag salubong mo, ano?
Oo.
Di ba? Eh, pero kailangan ano yan, maayos, planchadong mabuti, at maging maingat sa lahat ng aspeto.
Planchado.
Ano po, para unang-una, hindi tayo makasakit ng damdamin. Pangalawa ay mapangalagaan natin yung tinatawag na respeto sa bawat isa.
Sa kanya-kanya.
Yon, alright.
Ayun. Salamat, salamat. Napaka makabuluhang parang naging interview to, boss. Sa'yo.
Ha?
<laughs> Pero oh, hindi sinasadya.
Hindi sinasadya. Kung saan ano na lang ito eh.
Kasi nanonood talaga kami ng live ni Boss Jap.
Roblox ito. Roblox. So yun na, panoorin ko lang, boss, si ano.
Sige, boss.
Ito muna ako mga buddy, dito muna po.
Ayan.
At may content pa kayo, no?
Oo.
Sige.
So, ayun mga buddy. So, pinapanood kasi namin yung live ni Boss Jap kanina. So, syempre, nakikipag-update din tayo. Hindi man ibig sabihin mga buddy na nandito ako sa Ka-Business Family, eh, wala na rin tayo sa soweird Family. Nandun pa rin po yung ano natin, yung mga kaibigan natin. So, hindi ibig sabihin nakakilala tayo ng bago, kakalimutan natin yung luma. So, nagpaparami po tayo ng kaibigan. At dito sa social media na aming ginagalawan, eh, kami lahat dito ay magkakaibigan po. So, magkakaiba man ng content, magkakaiba kami ng mga personality, pero kami po ay nagkakaintindihan. So, hanggang sa muli, maraming maraming salamat mga buddy. Bye-bye!